ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, may isang estribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukyan. Guru, Ania, ano ang dapat kong dawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nakasulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo roon? Pumugun siya Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong lakas, at ng buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo iyan at mabubuhay ka. Sa hangad ng estriba na huwag siyang lumabas na kahiyahiya, tinanong niya uli si Jesus, sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus. May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Kinaram siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog at halos patay na ng iwan. Dagkataong dumando ng isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya ay at nagpatuloy ng kanyang lakad. Lumaan din ang isang levita, ngunit tinignan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakan. Ngunit may isang samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binusan ng langis at alak ang mamasugat sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyan hayo, dinala sa bahay panuluyan, at inalagaan doon. Kinabukasan, dumukot siya ng dalawang denaryo. Ibinigay sa may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, Alagaan mo siya, at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus, Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugo ng estriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayok at dayon din ang dawin mo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo.